Ang mga security guard ay nagtatrabaho sa iba't ibang lugar, depende sa kanilang espesyalisasyon at pangangailangan ng bawat lokasyon. Narito ang ilan sa mga karaniwang lugar kung saan sila nagtatrabaho. Komersyal na lugar, mga malls, department store, opisina, mga gusali, at mga tindahan. Pang-industriya na lugar, mga pabrika, warehouse, construction site, at mga plantasyon. Pang-edukasyon na lugar, mga paaralan, unibersidad, at mga kolehiyo. Pangkalusugan na lugar, mga ospital, klinika, nursing home, at mga mental health facilities. Pangtransportasyon na lugar, mga paliparan, port, istasyon ng tren, at mga terminal ng bus. Mga lugar ng libangan, mga sinehan, teatro, concert venue, at mga amusement park. Mga lugar ng pagtitipon, mga simbahan, moske, templo, at mga sports arena. Mga lugar ng pag-imbak, mga bangko, museo, art galleries, at mga archival center. Mga lugar ng